Hello, good morning mga sir. Paano tanggalin yung password? Okay, ayan, marami nag-P P M sa atin. Paano daw tanggalin yung password ng walang gastos? Okay. Itong tricks na to, matagal na to. Matagal ko nang in-upload to. Tagal na. Siguro ilang beses na napakinabangan ng mga dati ang followers ko to. Pero dahil nga dumadami yung followers natin, marami mga hindi nakapanood. Kaya i-upload natin ulit. So, ayun, siguro umpisa na natin. Ito, ito tiyagaan lang to. Kasi kung di kayo matyaga, eh, wala tayong magagawa. Okay, meron tayo dito. Ayan. Ayan. Merong password, pattern. Okay, paano natin tatanggalin yan? Okay, sige, simulan natin. Ganito lang, huwag niyong i-skip ah. Huwag niyong i-skip para masundan niyo na maayos. Ito, para makatipid kayo. Kailangan niyo ng ano, hindi ito. Kailangan niyo ito. Magnet. Ayan. Dami nang sumubok na ito. Mga, mga iba kong followers. Nagsisend pa sa akin ng GCash. Dahil nga natutuwa. Natutuwa sila na nagawa nila yung, yung password na remove nila ng walang gastos. Hindi ko naman tinatanggap. Alam mo naman ako eh, hindi ako tumatanggap eh. So, ayun. Sige, simulan na natin. Dami natin sinasabi. Ganito ang gagawin. Yung magnet, kahit anong magnet, basta ganito sukat lang. Huwag naman yung sobrang laki. Yung nasaktuhan laki lang. Ito, para sa mga bago natin followers, sa mga nakakagawa na, pwedeng kahit di nyo na ito panoorin kasi nagagawa nyo na. So, ang gagawin nyo na lang, share nyo na lang para mapanood din ng iba at may matutunan din sila. Okay, para, siyempre, di ba, share, share, share na lang. Para share your blessing. Okay, ilalagay natin dito. Okay? May kung saan banda nakalagay, nakapwesto yung password or yung pattern. Dito, tapos, saka mo siya ngayon, ayan na. Saka natin siya ngayon. Ba-power. Ayan. Pagka nakaganyan pa rin, ibig sabihin ayan, kikita, may pattern pa rin. Uulit-ulitin nyo lang mga sir. Uulit-ulitin lang po natin para hanggang sa mawala na siya. Tiyagaan lang, tiyagaan. Okay, wala pa rin. Ulitin lang ulit. Medyo palingin natin ng konti. Medyo ano, kapakapay nyo lang kung saan banda.
So, ganun pa rin. Yan lang, kapa-kapa lang yan. Makukuha yan. Tiyaga-tiyaga lang. Yan. Bago-baguhin nyo lang yung pwesto. Ganun pa rin. So, isa pa. Natin, taas natin ng konti. Tiyagaan lang to. Tsatsagain nyo lang. Ganun pa rin. Basta tiyaga-tiyaga nyo lang, matatanggal at matatanggal yan. Di pwedeng hindi. Tiyagaan na naman ito eh. At least maka libro kayo. Yun, may pattern pa rin. Di pa natatanggal. Wala pa rin ah. Ibaba natin ng konti. Wala pa rin. Yun! Yun na! Yun na mga sir. Yun na, pwede nyo tanggalin. Ayun, kita nyo yun. Yun. Ganun lang siya kadali. Tsatsagain nyo lang. Tsatsagain nyo lang na ano, paulit-ulit lang. Bago-baguhin nyo lang yung pwesto ng magnet. Pero wag masyadong mataas. Nung nandun pa rin sa posisyon kung saan nakapwesto yung pattern at saka yung password. Medyo, yung kagaya nun, di ba? Nilagay ko lang ng bahagya dun sa baba at yun na nga, natanggal na. So, ayun. Hanggang dito lang tayo. Ah, uh, ganun. Uh, share nyo na lang para ma ma-share din natin sa iba yung kaalaman. So, okay, hanggang dito lang. Wala na akong masabi. Okay, thank you.